Halos makalbo ang isang bahay sa Baler Aurora ng tangayin ng hangin ng yero nito kahapon. Kasabay ng hampas ng hangin ang lakas ng pag-ulan bunsod ng Bagyong Pepito. Ang bagsik ng bagyo naramdaman din sa bayan ng Dipaculao, kung saan nagkaroon ng ikalawang landfall ng bagyo kahapon. Hinagupit din ang ilang lugar sa Nueva Ecija. Pinagalaw ng hangin ang ride na ito sa isang peryahan sa Bongabon. Pati mga tent sa paligid tinangay. Ramdam naman hanggang gabi ang hampas ng hangin at ulan sa Cabanatuan City. Kaninang umaga may ilang residente ang lumilikas pa rin dahil lubog sa baha ang ilang lugar.
Sobrang bilis, eh konting ikot mo lang, andyan na agad yung tubig.
Ang baha na kalbaryo ng mga residente, tanaw ang lawak sa drone video na kuha kaninang umaga. 17 barangay ang apektado. Kabilang rito ang barangay ng Riz Delis at Isla.
Lampas tao na sir yung tubig doon sa loob ng bahay namin. Eh mahirap sir talaga. Sakripisyo po eh.
At dahil abot tuhod ang baha, may ilan na gumamit na ng bangka. Ito po yung bahagi ng tulay na lubog pa rin sa baha dahil doon sa umapaw na sapa. Dito pa lamang po ay abot tuhod na yung taas ng tubig. Pero paglagpas mo rito, lalo-lalo na yung mga papasok doon sa mga looban, mas mataas ang baha. Si Nanay Samira sa bintana ng kanyang bahay idinaan ng mga rescuer.
Wala akong magagawa, hindi ako makalabas eh.
From upstream po, ang volume ng tubig maiipon po muna no, 3 to 6 hours para po bumaba yung katubigan po.
Sa Nueva Vizcaya, pinadapa ng hangin ang ilang puno. Hindi nakaligtas ang ilang alagang hayop. Dahil sa walang humpay na ulan, nagkaroon ng landslide sa bayan ng Ambaguio. 7 ang nasawi ng matabunan ng kanilang bahay. Ayon sa PDRRMO, isang pamilya ang mga nasawi kabilang ang 8 taong gulang at ilang pang menor de edad.
Bigla po kasing rumagasa yung malakas na buhos ng ulan. Naging saturated na po kasi yung lupa, ma'am.
Kaninang madaling araw nagka-landslide rin sa Kennon Road, kaya humambalang sa kalsada ang lupa at mga bato. Kahapon pasarado sa mga motorista ang Kennon Road, kaya walang nasaktan sa pagguho.
Merong ongoing na yung isang ginagawa is a tunnel na to totally prevent yung rockfall. May tunnel na nagawa. Meron na actually isa eh. And another is ongoing, the lower portion naman.
Halos mag-zero visibility sa Baguio City dahil sa walang humpay na ulan. Bantay sarado ang mga otoridad sa City Camp Lagoon sa pangambang umapaw ito. Kaya nagsilikas sa mga residente na nakatira malapit dito.
Nervyos ako, ma'am.
Ano po pinagdasal niyo kagabi?
Dahil siyempre, hihinto na po yung bagyo. Makauwi na kami.
Isinara kahapon ang ilang tourist spot sa Baguio pero muling binuksan ngayon. Buhos ng ulan at pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam ang nagpabaha sa Isabela. Halos mga bubong na lang ng mga bahay ang matatanaw. Posibleng mas matindi pa raw ang pinsala kung hindi sinangga ng Sierra Madre ang bagyo.
Nakakatulong yan. And then, ang isa pang factor nun, sa paghina niya kasi nasa lupa na siya, so yung moisture na na-enhance ng bagyong si Pepito, unti-unti nababawasan kung ikukumpara natin habang nasa dagat siya.
Ayon sa Office of Civil Defense, nagpalipad na ng Black Hawk helicopters ang Philippine Air Force para suriin ang pinsala ng bagyo at makapagbigay ng relief operations. Para sa GMA Integrated News, ako si James Agustin, ang inyong saksi.
Galit ng mga hampas na hangin, kakambal ng tila hindi maubos na buhos ng ulan. Ganyan ipinakita ng bagyo sa Kabikulan ang bagsik ng isang super typhoon. Maaga pa lamang ramdam na ang hagupit nito sa dagat sa Camarines Sur kung saan naglalakihan ang mga alon.
Halangkaw ng tubig pag ano na, pagbaba-baba na.
Nang umangat sa pampang ang tubig sa Albay, dali-daling itinabi ng mga residente sa tabing dagat ang kanilang mga gamit at sasakyan. Binitbit nila pati kabaong na nakahimlay noon sa chapel. Halos lamunin ng malalaking alon ang dumaraang fire truck na ito sa kalsada sa Virac. Nagdulot din ng pagguho ng lupa ang bagyo sa Albay. Habang sa Vinzons, Camarines Norte, nawasak ang ilang bahay at nalubog sa tubig ang mga palayan. Sa Daet, Camarines Norte, muling lumikas ang mga evacuee sa isang military camp matapos pasukin ito ng tubig. Sa Catanduanes na unang tinamaan, hindi na nahimik ang super bagyo kahit nang gumabi na. Partikular na napuruhan ang bayan ng Panganiban kung saan unang naglandfall ang super bagyo. Tumambad ang malawak na pinsala pagkatapos. Nawasak ang halos 500 bahay. Pinabagsak ng bagyong Pepito pati kisame ng Operations Center sa bayan ng Viga. Nagtamo ng pinsala pati simbahan at ilang bahay sa bayan. Baha rin ang ilang kalsada na hinarangan pa ng mga nagtumbahang puno.
Sira-sira na rin ang police station na ito sa bayan ng Bagamanoc. Nagtuklapan maging ang mga bubong ng mga simbahan at covered court sa lakas ng hangin. Humarang din ang mga puno sa kalsada. Bumuhos pa ang tubig sa hagdang ito. Kaliwat kanan din ang iniwang pinsala sa bayan ng Caramoran. Ang covered court na ito tuluyan ang nawalan ng bubong. Sa bayan ng San Andres, habang nagsasagawa ng inspeksyon ng mga pulis, isang buntis ang tinulungang manganak sa loob ng kanilang bahay. Agad naman nadala sa ospital ang mag-ina at nasa mabuti na silang kalagayan. Sa bayan ng Gigmoto, nililinis na ng mga residente ang mga tumumbang puno kasunod ng bagyo. Sa bayan ng Virac, maaga nagsiuwian ang ilang mga evacuee pero may ilang nananatili dahil wala nang mauwian. Malawak at nakapanlulumo ang pinsala pero magkakasama pa ring babangon ang mga Catanduanon dahil ni isa walang nasawi sa isla. Ayon sa Kapitolyo, nakatulong ang preemptive evacuation. Tulong-tulong ang mga barangay official, pulisya, Coast Guard at iba pang ahensya para mailikas ang lampas 70,000 mga individual.
And I would like to thank the DSWD, DOH, the PAP, AFP, of course sa ating Presidente, BBM, sa pagpadala niya ng ayuda. Talagang tumulong sila para magkaroon tayo ng selebrasyon.
Pero marami pang haharaping hamon kabilang ang pagbabalik kuryente na matatagalan pa sa dami na nagtumbahang poste at naputol na kawad. Sa Virac na kabisera ng probinsya, posibleng abutin ng 2 linggo bago maayos ang kuryente at uunahin muna ang mga ospital, airport at Kapitolyo. Wala ring signal ang mga telecommunications company kaya may libreng pa-Wi-Fi at charging ang Department of Information and Communications Technology o DICT. Habang naghihintay na bumalik lahat sa normal, may parating na 45,000 na family food packs na dagdag sa naunang 10,000 family food packs na iprineposition bago pa bumagyo. Inihanda na rin ang financial assistance sa mga apektado. Naroon mismo si DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Nag-usap na kami ng Gov na aantayin ko yung listahan mula sa provincial government para mahanda naman ng DSWD yung cash assistance para sa mga nasiraan ng mga tahanan. Parallel to that, nakipag-coordinate na rin kami sa DOLE at sa DHSUD kasi may mga request ang province na mag-mobilize ng tupad kasi livelihood yun sa tao, pero at the same time makakatulong sila sa recovery effort.
Makatutulong din sa pagbangon ng pagbabalik operasyon ng Tabaco Port sa Albay kung saan manggagaling ang mga papuntang Catanduanes galing mainland Luzon. Dito inabutan ko ng aking team ang mga pasaherong 3 araw na na-stranded dahil sa bagyong Pepito, tulad din na galing pang Maynila. Kaya ganoon na lamang ang pag-aalala nila sa mga naiwan sa Catanduanes.
Bahay namin sira. Tapos yung pagkabuhay namin medyo hindi naman okay na. Siguro panibagong ano na naman, diskarte.
Yung kusina namin, na-wash out daw po.
Ay ba paano?
Hindi ko po alam kung paano. Hindi ko alam kung paano.
Ang malalakas na hangin at ulan, sinabayan ng malakas na paghambalos ng alon sa coastal areas ng Polillo, Quezon. Umabot sa 5 talampakan ang storm surge o daluyong na nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar doon. Matapos ang bagyo, tumambad ang mga napinsalang tahanan. Hindi lang sa Polillo, maging sa isla ng Jomalig. May mga partially damaged din na bahay sa bayan ng Buenavista.
Meron lang na i-report na minor damage sa school. And then sa mga tao, yun lang partially and totally damaged na mga bahay kasi light materials, no? So far, yun, infrastructure, roads, bridges, lahat yan okay sila. Ang hinihintay lang natin, reports on nasira na bangka.
Mahigit 100,000 residenteng lumikas ang bumalik sa kanilang tirahan. Bitbit ang taimtim na panalangin.
Kada taon laging may ganito, lagi kaming evacuate. Kada bagyo, punta doon lagi. Sana yung Pasko wala nang bagyo.
Muli na rin pumalaot ang ilang mangingisda para makabawi makaraan ng ilang araw na walang kita.
Marami bagang umaasa sa kita natin sa hanap buhay pang araw-araw. Doon na kami nakatuloy sa nanay ko at ano ay wala kasama yung mga anak ko.
Umabot man sa mahigit 100,000 residente ang lumikas. Wala naman ni isa ang nasawi, nasaktan o nawala sa kasagsagan ng Bagyong Pepito. Si Pangulong Bongbong Marcos ipinangako ang patuloy na tulong sa mga nasalanta. Tuloy ang paghahatid ng tulong kahit sa mga isolated area, partikular ang pagkain at supply ng tubig. Sisimulan na rin ang pagkukumpuni at muling pagtatayo ng mga nasira ng mga nakaraang bagyo.
Sana naman, pagkadating ng Pasko, tayong mga Pilipino, alalahanin naman natin ang mga ating mga kababayan na kahit na sinasalanta at kahit papano sana yung ating sanang gawing papamasko, pamahagi na natin sa kanila. At kawawa naman at sila'y naghihirap.
Kinilala rin ng Pangulo ang sakripisyo ng mga first responder sa mga lokal na pamahalaan na humarap sa sunod-sunod na bagyo. Gayon din ang pagsunod ng marami sa mga babala.
Lahat ng mga nagtatrabaho na pang-anim na nila. Ito, I'm sure that they are exhausted. I am sure that they have done, they continue to do and work with as hard as they can. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa kanila.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.